Sir. Ano trabaho mo sa barco, sir? Office work lang. parang nakaupo ka lang sa ano, sir, ah, yung pang-office to, sir, ah. Sa ba okay, ba eh, eh. office na lang ba? Yung mga office na lang, sir. Na admin, admin ka ba dito, sir? Oo. Uh -huh. Ah. Ah, uh, is admin ka pala dito, sir, no? Uh -huh. Magkano ano dito, sir, ang um, per day? Tawasan lang, yung sa admin. Si secret, secret lang, no? Secret, secret tayo per day. Malit ay, pa nga yun, Ba't bakit ka parang yumuyoko yung ko ka sir? May dinadukot ka ba sa PC mo sir? Ha? May sira yung PC mo sir? May sira? May sira? Oh. Tinig na mo sir? Ha? Basta na... yung PC ko eh. Basta! Tignan <laughs> natin sir, gano'n ka basa yung PC mo sir? <laughs> sir! Kala ko ba ako misto, sir? Nakatang office chair ka sir? <laughs> ano sir? No? May usok-usok to sir ah galang to sir oh Ano yan? Kasi winter na eh Wala sa ayos to sir ah May pausok-usok pa dito sir ah Akala ko ano may basa yung PC mo sir ha? Basang basa oh